Sa latest video natin, nalaman natin na iba-iba ang singilan ng filing fee sa pagsasampa ng reklamo sa barangay sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law. Karamihan hindi ho base sa itinatakda ng nasabing batas na hindi bababa sa five pesos at hindi tataas sa twenty pesos. Yung iba sinasabi may revenue code daw sila at doon ito nakabase. Ang tanong, valid ho ba ang inyong revenue code patungkol sa halaga ng filing fee sa pagsampa ng reklamo sa inyong barangay sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Rules? Oo nga't ang revenue code ng barangay ay naipasa sa pamamagitan ng isang ordinansa. Subalit tandaan, sa pagpasa ng ordinansa sa barangay, kailangang matyak kung ito ba ay walang nalabag na municipal, city or provincial ordinance, lalo na national law. Dahil kung meron ang ordinansa sa barangay na isang lokal na batas, ay magiging paglabag din sa isa pang batas na ipinanukala ng mas nakakataas dito, gaya ng Kongreso na nagpatupad ng Katarungang Pambarangay Law na nakapaloob sa Local Government Code. Tandaan, ang mga naipasang batas ng Kongreso ay mas mataas ang antas kumpara sa ordinansa ng barangay, ng munisipyo, ng lungsod, maging ng probinsya. Kaya nga ito tinawag na national law. Kaya dapat walang paglabag o hindi inconsistent sa isang national law ang mga ordinansa o lokal na batas na ginawa ng barangay, gaya ng Katarungang Pambarangay Law na isang national law kung saan ang implementing rules and regulations nito ay nagtakda ng filing fee sa pagsasampa ng reklamo sa barangay ng hindi bababa sa five pesos at hindi lalagpas sa twenty pesos. Binanggit ng kataas-taasang hukuman sa kaso ng City of Batangas represented by Honorable Eduardo B. Dimacuha in his capacity as the Mayor of Batangas City versus J G Summit Petrochemical Corporation and First Gas Power Corporation and F G P Corporation, G R number one nine zero two six six dash six seven, March fifteen, twenty twenty-three. Tagalogin ko na lang ho. Ang dahilan kung bakit kinakailangan ng mga ordinansa ay hindi dapat salungat sa isang batas ay malinaw. Ang mga pamahalaang lokal ay mga agents lamang ng national government. Ang mga lokal na konseho ay nagsasagawa lamang ng mga kapangyarihang pambatas na ipinagkaloob sa kanila ng Kongreso bilang national lawmaking body. Ang isang may delegadong kapangyarihan ay hindi maaaring maging higit sa nagbigay ng kapangyarihan o magsagawa ng mga kapangyarihang mas mataas kaysa rito. Isang kamalian ang magpahiwatig na ang mga unit ng pamahalaang lokal ay maaaring ipawalang bisa ang mga ginawa ng Kongreso na siyang pinagmulan ng kanilang kapangyarihan at salungatin sa pamamagitan lamang ng ordinansa ang ipinag-uutos ng batas.